Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Nagpasalamat ang Malacanang sa Senado sa pag-iimbestiga nito sa mga isyu kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, malaking tulong ang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Affairs para maliwanagan ang taong bayan hinggil sa pag-aresto sa dating Pangulo, lalo na sa legal na aspeto nito. Layunin ng pagdinig na pinangunahan ni Senador Imee Marcos nitong Huwebes na linawin ang papel ng I C C, Interpol at mga ahensya ng gobyerno sa pag-aresto kay Duterte. Inalam din kung naprotektahan ang mga karapatan ni Duterte at kung paano nagtulungan ang mga otoridad ng Pilipinas at international law enforcement. Sa naturang pagdinig, pinabulaanan ni National Security Advisor Eduardo Año ang alegasyong bahagi siya ng isang grupong nagplano ng pag-aresto kay Duterte. Sinabi ni Año na wala siyang jurisdiksyon sa I C C at ang tanging papel niya ay siguruhing hindi magkakaroon ng banta sa seguridad ang pag-aresto sa dating Pangulo. Samantala, iginiit ni Castro na wala siyang personal na kaalaman sa pagpapatupad sa arrest warrant ng I C C at kung anuman ang naganap ay naaayon sa batas. Matatandaang inaresto si Duterte noong March eleven dahil sa reklamong Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang madugong kampanya kontra iligal na droga. Iaapela ng Department of Justice ang desisyon ng Court of Appeal ng Timor-Leste na ibasura ang pagpapabalik sa Pilipinas kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior Sinabi ni Communications Undersecretary Claire Castro na nabigla ang gobyerno sa pagbaliktad ng korte ng desisyon nito noong Disyembre twenty twenty-four na ipa-extradite si Teves. Pinawalang bisa ng Timor-Leste Court of Appeal ang extradition kay Teves dahil sa pangamba ng pag-torture at di makataong pagtrato sa kanya. Giit ni Castro, ipinagbabawal din sa batas ng Pilipinas ang ganitong uri ng pang-aabuso. Ayon kay Castro, nagsumite na ang D O J ng ebidensyang susuporta sa panawagan na extradition kabilang ang patunay na walang death penalty sa Pilipinas. Kinumpirmaan niya ni D O J Assistant Secretary Mico Clavano na magsusumite sila ng apela para sagutin ang desisyon ng korte. Pursigido naman ang administrasyon na bigyang hustisya ang mga biktima ng mga krimeng idinidiin sa dating mambabatas. Nahaharap si Teves sa patong-patong na kaso ng murder, frustrated murder at attempted murder kaugnay ng pamamaril noong March four, twenty twenty-three sa Pamplona, Negros Oriental na ikinamatay ni dating Gobernador Roel Degamo at iba pa.
Ipinasususpindi ng Department of Transportation ang koleksyon ng toll sa Marilao segment ng North Luzon Expressway habang kinukumpuni ang nasirang tulay doon. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, gusto niyang gawing libre muna ang toll para sa mga dumaraan doon. Aniya, dapat lamang na huwag munang singilin ng mga motorista sa gitna ng nararanasan ngayong aberya at masikip na daloy ng trapiko. Dagdag ni Dizon, hindi katanggap-tanggap ang pahayag ng N L E X Corporation na abutin ng dalawa hanggang tatlong linggo ang pagkukumpuni sa tulay, kaya dapat matapos ito sa loob lang ng isang linggo. Nasira ang Marilao Interchange Bridge nitong Miyerkules nang sumabit ang isang truck na sumobra sa taas. Ayon sa pamunuan ng N L E X, nagkabit na ng vertical steel support at nagbukas na ng karagdagang lane sa bahagi ng northbound para mapaluwag ang daloy ng trapiko. Magdadagdag din anya ito ng metal barrier sa mga kalsada ng expressway para di na maulit ang ganitong insidente. Arestado sa isang raid ang nasa isandaan at tatlumpu't isang empleyado ng illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Makati City. Nahuli ang mga empleyado ng POGO na nag-oopisina sa twenty-first floor ng Yuchengco Tower one sa R C B C Plaza nitong Miyerkules ng gabi. Kabilang sa mga naaresto ang siyamnapu't anim na foreigner at tatlumpu't limang Pinoy. Ayon kay P N P C I D G Chief Major General Nicolas Torre the third, nadiskubre ang POGO habang inaaresto ng mga otoridad ang isang alias Michael sa kasong robbery. Isinumbong ng isang dayuhan doon ang umano'y iligal na operasyon ng online casino gaming sa loob ng software development company na Flying Future Services Office. Sa kasunod na raid, nakumpirma ang operasyon ng iligal na POGO at nahuli ang mga tauhan nito. Ayon pa kay Torre, kasama sa mga naaresto ang tatlong suspect na Chinese na kinilalang sina Guge, Lyson at Younger na pawang mga boss ng mga sub-company ng Flying Future Services. Nahaharap ang mga suspect sa paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act, Illegal Gambling at Cyber Crime Prevention Act. Hawak naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang iba pang mga dayuhan na sangkot umano sa illegal gambling. Sa balitang pangkalakalan, kasalukuyang bumubuo ng Climate Finance Strategy ang Department of Finance, katuwang ang ibang pang-ahensya ng gobyerno at ang pribadong sektor. Ito ay upang pondohan ng climate priorities at palakasin ang mga inisyatibo para sa sustainable finance sa tulong ng Interagency Task Force on Sustainable Finance. Sinabi ng D O F na ang pagbuo ng C F S ay bahagi ng mga hakbang upang matiyak ang tamang polisiya para sa environmental, social at governance ng bansa. Gayon din ang pagpapalago ng ekonomiya. Magsisilbi din itong national blueprint para sa mga proyektong may kaugnayan sa klima sa pamamagitan ng pagtutugma sa mga inisyatibo ng publiko at ng pribadong sektor.
Suportado ito ng mga proyekto ng United Kingdom Foreign Commonwealth and Development Office sa pamamagitan ng Climate Finance Network, gayon din ang pamahalaan ng Canada sa ilalim ng Accelerating Green and Climate Finance for the Philippines. Hinihikayat naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Junior ang mga micro-entrepreneurs na huwag matakot gumamit ng mga digital finance tools tulad ng digital banking at online payments. Sa ginanap na fourth Digital Financial Inclusion Award, tiniyak ni Remolona na ligtas gamitin ng mga micro-entrepreneurs ang mga serbisyong ito sa kanilang operasyon. Dagdag ni Remolona, dapat malaman ng publiko ang mga matagumpay na kwento ng mga micro-entrepreneurs na napabuti ang kanilang operasyon at serbisyo sa pamamagitan ng digital finance tools. Halimbawa ng mga ito ang Q R P H at Standard Business Loan Application Form na may mabilis na transaksyon sa online payments at pagproseso ng online loans. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay patuloy na nagsisikap na gawing ligtas at madaling gamitin ang mga digital financial services. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.